Dumating ang panahon na binaha ang buong mundo at bilyonaryo ka na kung makahanap ka ng lupa. Subscribe for more. Natunaw ang lahat ng polar ice caps ng mundo at bilang resulta ay lumubog ang lahat ng kontinente at ang mundo ay naging walang katapusang tubig. Walang magagawa ang mga tao kundi makasanayan ang bagong uri ng pamumuhay sa ganitong kapaligiran. Nabubuhay ang mga tao sa mga lumulutang na komunidad na tinatawag nilang atoll, na ang pagkain lamang ay mga seafoods at ang hanap buhay nila ay ang palitan ng mga kalakal. Ang mga pananim, alabok at lupa ay mas mahal pa sa ginto at nire-recycle nila ang ihi nila bilang inumin dahil sa kakulangan ng fresh water. Kahit napapalibutan na ng tubig ang buong mundo, ay naniniwala pa rin ang marami na meron pa ring natitirang tuyong lupa. Maraming grupo ang matagal nang hinahanap ang misteryosong lugar na ito pero wala pa ring nakakasumpong hanggang ngayon. Ating makikilala ang lalaking tinatawag na Mariner na nakatira sa tagpi-tagping bangka na gawa lamang sa mga kalakal. Umiihi sa isang garapon at nilagay sa isang filter system para maging inuming tubig uli. Meron siyang lime tree na isang rare commodity sa isang mundong walang fresh water at walang lupa. Para mabuhay, nangingisda siya at nangongolekta ng mga kalakal na pwedeng magamit mula sa karagatan. Isang hapon, matapos niyang mag-dive, napansin niyang may bangkang papalapit sa kanya. May sinasabing atol ang lalaki na pinagkunan niya ng kalakal at gusto niyang makipagpalitan, kaso kaduda-duda ang mga kilos nito. Nalaman ni Mariner na ninakaw pala nila ang bunga ng halaman niya. Biglang may grupo ng mga lalaki na tinatawag na Smokers na nasa jet ski at umatake sa kanila, kaya agad na umaksyon si Mariner. Kahit gawa lang sa pira-pirasong kalakal ang bangka niya ay mabilis ito, kaya natakasan niya sila, samantalang ang magnanakaw ay naabutan nila. Kalaunan, nakarating si Mariner sa isang malaking atoll o floating city na napapaligiran ng mga metal. Sinabi niya sa gate na makikipagpalitan siya ng mga kalakal. Pagkapasok niya ay pinakita niya ang genuine dirt o totoong lupa na siyang ipagbibili niya na napakabihira sa kanila. Nang mapatunayang totoo ito, binayaran nila siya ng 124 chits kapalit ng garapon ng lupa. Ginamit niya ang pera para bumili ng puno ng kamatis sa isang babaeng pangalan ay Helen. Bumalik agad siya sa bangka niya para umuwi nang may sumalubong sa kanyang isang pamilya. Request nila na buntisin niya ang anak nilang babae na tinanggihan niya agad. Nagalit sila sa inasal niya at pinigilan siyang umalis. Nang mahuli siya, nadiskubre nilang mutant pala siya dahil may hasang ito sa likod ng tenga at magkakadikit pa ang daliri sa paa. Nagkagulo at nagpumiglas si Mariner kaso nahuli siya agad sa fishing net. Kinagabihan, tinanong ni Helen si Gregor kung kailan sila aalis para hanapin ang dryland o ang kalupaan. Sinabi niyang makikita ang dryland sa pamamagitan ng direksyon na nakatato sa likod ng batang si Enola, pero hindi pa rin nila maintindihan ang mapa hanggang sa ngayon.
Naisip nilang tanungin si Mariner tungkol dito na nakakulong na ngayon. Nilapitan siya ni Gregor at tinanong tungkol dito. Sinabi ni Mariner na sasagot siya pero pakakawalan siya bilang kapalit. Kaso mahina ang loob ni Gregor at sinita na rin siya ng bantay. Kinabukasan, napagdesisyonan ng mga tao na lunurin si Mariner sa kumunoy at mamatay. Sa kabutihang palad ay nagkataon naman na sumugod ang mga smokers sa pamumuno ni Deacon at inatake ang atol. Sila din ay matagal nang hinahanap ang inaasam na dryland at tinutugis ang batang may tattoo sa likod na magtuturo sa kanila para mahanap ito. Pinalibutan nila ang atol at pinagbabaril ng malalaking armas. Maraming namatay at napasok nila agad ang lugar. Para makaligtas sila Gregor ay pinaandar na niya ang balon. Kaso bigla itong lumipad at di na nakahabol sina Helen at Enola. Samantalang si Mariner naman ay sinusubukang makatakas kaso papalubog na ang kulungan at malulunod na siya. Nilapitan siya ni Helen at sinabihang tutulungan niya siya makatakas basta isama silang dalawa na makaalis sa lugar at pumayag naman siya agad. Pakalabas ay sinabihan niya silang buksan ang gate at siya naman ay pupunta sa bangka niya at paandarin ito. Na-stuck pa ang gate at kinailangan niya pang ayusin ito. Bumalik na siya agad at sumakay na din agad sina Helen at Enola at nakalabas na sa atol. Nang makita sila ng mga smokers ay hinabol sila. Pero sa angking talino ni Mariner ay ginamit niya ang machine gun din nila at hinila ito para barilin nila ang isa't isa na nagpasabog sa bangka ni Deacon. Pagkatapos ng labanan, hinanap ng mga smokers si Enola sa atol dahil nalaman nilang siya ang may mapa papunta sa dryland. Tinanong niya ang mga tao, tsaka pinagpapaslang. Nang makalayo na sila, tinanong ni Helen kung alam ni Mariner kung paano makapunta sa dryland. At sinabi ni Mariner na oo, maigi daw na itapon na lang si Enola sa dagat bago makarating doon kasi limitado lang naman ang pagkain at tubig nila. Hindi pumayag si Helen at kinumbinsi niya si Mariner at inalok siya ng kung ano-ano para lang manatili si Enola. Pero hindi interesado si Mariner. Sa huli ay inalok na rin niya pati ang katawan niya pero hindi siya pinatulan ni Mariner. Kalaunan ay napansin niyang nagdo-drawing si Enola kung saan-saan. Sa galit niya ay tinapon niya si Enola sa dagat. Nagpanik si Helen at agad niyang sinagip ito dahil hindi siya marunong lumangoy. Iiwan na sana ni Mariner silang dalawa pero nakonsensya ito at bumalik at pinasakay sila ulit. Nang makasakay sila sa bangka, sakto namang natuntun sila ng mga smokers at pinagbabaril sila. Bumaba agad si Mariner para kumuha ng mga armas. Gustong gumanti ay ginamit ni Helen ang spear gun at binaril ito sa helicopter nang walang paalam kay Mariner. Nagpaikot-ikot tuloy sa palibot ang helicopter at nagkandasapot-sapot ang lubid sa bangka. Agad na umaksyon si Mariner para putulin ang lubid at ganun din ang mga smokers. Nabaril ng smokers ang lubid at nakalpas na ito. Si Mariner naman ay bumagsak sa tubig. Galit na galit siya sa pangingialam ni Helen sa bangka niya at ngayon ay sira-sira na ito.
Bilang parusa ay pinagpuputol niya ang mga buhok nila. Samantala, nagpadala pa ng mas maraming tao si Deacon para hanapin si Enola. Habang si Mariner naman ay nakasalubong ang isang palaboy na bangka at meron daw siyang mahalagang papeles na pwede niyang ikalakal kapalit ni Helen. Ayaw man ni Helen pero pumayag si Mariner. Sinama ng lalaki si Helen sa baba habang tinitingnan ni Mariner ang mga papel. Nang pagsasamantalahan na si Helen ng lalaki, ay biglang bumaba si Mariner at binalik na lang ang papel dahil nagbago na daw ang isip niya. Hindi pumayag ang lalaki at nagtalo sila. Lumala ang away nila at napilitan si Mariner na paslangin na lang ang lalaki. Dahil gutom na gutom na sila Helen at panay reklamo ay nangisda na siya at lumangoy sa kakaibang paraan. Biglang may dambuhalang isdang humabol sa kanila at hinuli ito ni Mariner at nagsalo-salo sila. Masungit man si Mariner noong una pero ngayon ay nagiging mabuti na siya sa kanila at nakikipag-usap na siya kay Enola. Okay na sa kanya kahit mag-drawing pa si Enola kung saan-saan at tinuruan niya pa itong lumangoy. Nakita ni Helen ang pagsasama ng dalawa na masaya. Kung sa tingin mo ay matutunton nila ang tuyong lupa, ay subscribe ka naman para sa marami pang pelikula. Kalaunan may nakita silang outpost na may mga lalaking kumakaway. Tila gusto makipagpalitan ng mga kalakal, kaso may duda siya at tiningnan kung may mga taong underwater at meron nga, mga smoker pala ito. Agad niyang pinaliko ang bangka papalayo at sugod naman ang mga smokers. Nakalayo agad sila sa mga atake nila dahil sa magandang pagkakagawa niya sa bangka na nagawa itong mabilis na makatakas sa sino mang kalaban. Nang makalayo na ulit sila, kinumpronta na ni Mariner si Helen kung ano ang pakay nila kay Enola, bakit siya hinahabol. Sinabi niya na ang tattoo ni Enola ang mapa papunta sa dryland. Pero nang marinig ito ni Mariner ay hindi ito kumbinsido at sinabi niyang hindi totoo ang dryland. Matagal na rin siyang naghanap nito sa karagatan at sa tingin niya ay haka-haka lang ito ng mga tao. Ayaw pa ring maniwala ni Helen kaya pinatunayan sa kanya ni Mariner at sinama pa siya papunta sa ilalim at iniwan muna si Enola. Dinala niya si Helen sa kailaliman ng karagatan at pinakita ang mundo dati na ngayon ay lubog na sa tubig. Nalungkot siya nang makita ito. Samantala, habang naghihintay si Enola ay may mga papalapit na bangka papunta sa kanya at nagtago agad siya. Pagkalutang ng dalawa, napapalibutan na pala sila ng mga smokers. Hinahanap ng mga ito si Enola pero ayaw nilang magsalita kaya nagmaang-maangan si Deacon na babarilin na lang niya ang dalawa kaya napalabas tuloy si Enola. Umalis agad sila tangay si Enola at nag-utos na papatayin silang dalawa. Kaso nakaalpas sila at tumalon sa dagat. Hindi makakatagal si Helen na hindi humihinga sa ilalim ng dagat.
Kaya hinalikan na lang siya ni Mariner para makatagal siya. Wow! Pinagbabaril pa rin sila ng mga smokers at umalis na rin ito kalaunan. Lumutang na sila at sira-sira na rin ang bangka nila. Lahat ng pinaghirapan ni Mariner ay nauwi na sa wala dahil sa kanila. Samantala, tinanong ni Deacon si Enola kung paano basahin ang tato sa likod niya, pero hindi ito nagsasalita. Binigyan pa niya ng panulat ito pero hindi pa rin ito kumikibo. Sa sira-sirang bangka naman ay nawawalan na ng pag-asa ang dalawa at natanong ni Helen bakit hindi niya siya ginalaw nang inalok niya ang katawan niya noon. Sinagot siya ni Mariner na talaga siya gusto ni Helen at tila napipilitan lang ito noon. Napukaw ang damdamin ni Helen at hinalikan siya at ang mga sumunod na eksena ay zoom out na. Sumunod na araw ay sinusubukan pa ring ayusin ni Mariner ang bangka nang may dumating na hot air balloon at ito pala ay si Gregor. Himalang nakaligtas siya at buhay pa. Dinala niya sila sa isang bangka ng mga survivors sa atoll noon. Kinagabihan ay nag-usap-usap sila tungkol sa paghahanap sa dryland, kaso ayaw ng iba na isugal ang kaligtasan nila para lang hanapin si Enola dahil papatayin silang lahat ng mga smokers. Napagdesisyonan ni Mariner na susugod na lang siyang mag-isa para iligtas si Enola. Kalaunan ay natuntun niya na ang barko ng mga smokers at isa-isang pinagpapatay ang mga nakakasalubong niya. Ginawa niya ito ng tahimik lang. Samantalang si Deacon naman ay tinipon ang mga tao at nag-speech pa na nakita na daw nila ang daan papunta sa dry land at inuuto ang mga tao. Sinabihan niya ang lahat na simulan ng magsagwan ng mabilis para makarating sila agad. Nang magsipulasan na ang mga tao, ay nagpakita naman si Mariner kay Deacon at sinabihan na pakawalan na si Enola. Nang tumanggi si Deacon ay binantaan siyang ihuhulog ni Mariner ang apoy sa oil reserve na magpapasabog sa buong barko. Kaso hindi naniniwala si Deacon na kaya niyang gawin ito, kaya hinulog niya na ang apoy na nagdulot ng malaking pagsabog. Umalis na si Deacon, dala si Enola bago pa sila mahuli ni Mariner. Agad siyang gumawa ng paraan para di sila makalipad at ginamit ang spear gun at metal rope para pangharang. Bumangga ang eroplano at sumabog. Buti na lang ay buhay at ligtas si Enola at niyakap agad siya ni Mariner. Kaso papalubog na ang barko at wala na silang ibang masasakyan paalis. Sakto ang pagdating ni Gregor at Helen para iligtas sila bago pa lumubog ang barko. Naghagis sila ng lubid para sa dalawa. Kaso biglang humabol si Deacon at sinunggaban ng lubid at umakyat din. Nang makita ito ni Helen ay pinagbabato niya ito at pinagsisipa din siya ni Enola kaya nahulog siya sa dagat. Bye-bye! Nakasakay na si Mariner at Enola sa balloon kaso matigas din si Deacon at pinagbabaril sila at hinabol ng jet ski. Nahulog si Enola at makukuha na siya ng mga smokers. Nang biglang tumalon si Mariner na nagtali ng lubid sa paa at sinagip si Enola bago pa siya makuha ng mga kalaban.
Nagbangga ng mga jet ski na nagdulot ng malaking pagsabog. Sa wakas ay ligtas na sila na nakasakay lahat. Natuklasan na rin ni Gregor kung paano basahin ang tato ni Enola at nagtungo na agad sila papunta dito. Matapos ang ilang araw na palutang-lutang sa hangin ay may ibon na dumapo sa sasakyan nila. Natanaw nila sa malayo ang kakaibang lugar na ngayon lang nila nakita sa buong buhay nila. Namangha sila nang makita ito at agad na dumaong. Lubos ang kagalakan nilang lahat at sinimulang magtingin-tingin sa paligid. Sa kanilang paglilibot ay nakita nila ang isang kubo at dinatnan nila sa loob ang mga kalansay ng dalawang tao na magkatabi na tila magkasintahan. Meron din silang mga mapa na pareho ng tato ni Enola sa likod. Ito pala ang pamilya ni Enola. Pinadala nila si Enola sa pag-asang magdala at magligtas pa ng maraming tao papunta sa dryland. Kalaunan ay naghanda na rin si Mariner na pumalaot kasi hindi siya komportable sa lupa at nasanay na sa buong buhay niya sa karagatan, pati ang kanyang katawan. Hindi siya sanay na mapirmi sa isang lugar. Sinabihan niya na si Helen pati na rin si Enola na aalis na siya na ikinalungkot nila. Sinubukan pa siyang kumbinsihin ni Enola pero hindi na siya papipigil at nagpaalam na sa kanila bago umalis. Sa huling eksena ay nadiskubre nilang nasa tuktok pala sila ng Mount Everest. Kaloka! Pinagmasdan nila si Mariner habang papalayo ito sa karagatan. Maganda ba ang pelikulang ito kahit 4 na dekada na ang lumipas nung pinalabas ito? Kilala mo ba o naabutan mo pa ba si Kevin Costner? I-comment mo nga sa ibaba, subscribe ka na rin para sa mas marami pang magagandang pelikula.